Mayroon tayong ginagawa rito mga katropa na Mio Soul. So ang problema ng motor ni boss mga katropa, lobat palagi, kaya ang gagawin natin, ipo-full wave natin. Tapos dito naman merong XRM tayong ginagawa, pinull wave din natin. Tapos yung kanyang headlight, nilagyan natin siya ng relay para hindi magkukurap-kurap, kasi yung motor ni boss kapag nagsisignal light, yung LED niya kumukurap-kurap. Tapos ito pala yung mga pinag-change oil namin, no? Mga Valvoline, change oil sa scooter, tapos sa mga decambio, pwedeng gamitin yan mga Valvoline. Magandang gamitin yan, lalo na to, yung extra clean technology. Tapos dito naman mga katropa, meron ditong PCX. Yung problema ng motor ni boss, hindi umaandar. At ito na yung kanyang sitwasyon ng PCX nyo. Medyo na ano na yung kanyang wiring, nagalaw na. Ano yung naging problema nito boss ng PCX mo? Bakit ano hindi umaandar?
Nalubak lang tapos biglang ayaw umandar, dalawang beses na lubak.
Ano yun? Maganda yung takbo niya, tapos biglang paglubak, tumirik ka.
Oo, tumira.
Tumirik na bigla.
Bigla.
Tapos biglang ayaw na umandar.
Oo, ayaw.
Pero may mga pyesa ng pinalitan dito? Wala.
Wala pa.
Ano lang yung wiring lang, chinek nila yung mga wiring niya.
Sa wiring.
So yun yung naging problema ng motor ni boss mga katropa, nalubak lang. Nung pagkalubak ng kanyang motor, biglang hindi na umandar yung motor niya. Dinala niya sa gumagawa, sa mekaniko, sa barkada natin mga mekaniko. Chinek na nila yung mga wiring ng motor ni boss. Tinignan kung may grounded o may sira. Titignan natin ito mga katropa, ito troubleshoot natin. Sana hindi computer box. Hindi sana nadaling computer box, medyo may kamahalan to. Wala naman siguro jumper-jumper ano? Wala bang jumper dito? Ibaba natin tapos i-check natin yung problema niya ano. Tignan natin kung ano yung magagawa natin mga katropa.
Mga katropa, papalo naman ang ating Facebook page, Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen. Kung gusto nyo namang magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, isearch nyo sa inyong Google Map ang Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen, Pangasinan.
So heto na yung motor ni boss mga katropa. Yung naging problema ng motor ni boss, nalubak lang, bigla na lang tumirik, bigla na lang tumigil yung kanyang motor at hindi na umaandar. So subukan muna natin mga katropa yung susi. Kung mapapansin nyo, good naman, meron naman siyang display pero meron siyang check engine na lumalabas. Tapos kapag pinush button natin, wala. Nakarekta na yung switch dito sa push button. Pero boss, ipapisil nga to boss. Pisilin mo lang to eh. So nakapisil na yung kanyang preno. Kapag pinush button natin, wala, hindi gumagana. Tapos, yung mekaniko na pinagtinginan ni boss, hinahanap nila yung sira. Binuksan na para makita yung possible na sira o possible na grounded. Tapos dito, nagputol sila ng wire. Ito yung wire, yung black na mayroong lining na red. Live wire yung lumalabas dyan. Dito nila pinutol sa fuse box. Itong dalawang to, mayroong black na mayroong lining na red na magkasama rito. Galing yan sa fuse box. Tapos sabi ni barkadang mekaniko, yung gumagawa kay boss, grounded daw ano? Grounded, tropa, grounded. Oh. So, Okay naman kasi sila barkada gumagamit naman talaga ng test light at nalalaman naman nila kung grounded o hindi yung motor. Ngayon dito tayo magpo-focus, titignan natin kung grounded talaga yung motor ni boss. So para malaman natin yung mga katropa kung grounded, gagamit tayo dito ng test light. Kapag tayo nagwa-wiring, syempre gumagamit tayo ng test light para hindi natin nahuhula yung trabaho at syempre nahanap natin yung problema. Nakikita natin kung ano yung grounded at kung ano yung hindi matinong wiring. So para malaman natin mga katropa kung grounded itong ating black red, ang gagawin natin yung test light clip natin, ilalagay natin sa positive supply ng ating battery. Yan yung ating positive supply ng battery. Tapos subukan natin i-test light yung ground natin. Okay, umilaw naman yung ating test light. Ngayon, itong black red na to mga katropa, dapat hindi siya umilaw kapag tinest light natin. Itong dalawang to, kahit saan dyan, dapat hindi siya umilaw kapag tinest light natin. Ngayon, subukan natin i-test light. Okay, so hindi siya umilaw. Ibig sabihin, good yung isang wire ng black red. Itong kabilang black red naman, try natin. So kung mapapansin nyo mga katropa, umilaw yung black red ng motor ni boss. Itong kabilang wire na ito. Ang ibig sabihin niyan, ito yung grounded at tama naman yung analyst ni Barkadang Mekaniko na grounded talaga yung motor ni boss. Kaya hinahanap niya rito kung nasaan banda yung grounded. Baka mamaya may sumasayad kasi minsan yung mga wire mga katropa sumasayad dito. Katulad nito may marking siya. At sa katagalan ng paggamit ng motor, syempre sumasayad yung wire dyan. Minsan nagkakaroon ng grounded dahil nasusugatan yung gilid ng wire. So yun din yung rason bakit nila binuksan to, baka merong sumasayad dito. Tama tropa, di ba? Wala naman sumasayad, so ibig sabihin meron talagang grounded sa motor ni boss. So alamin natin mga katropa itong isang wire na to kung saan banda yung grounded niya. Hanapin natin yan. So ang unang gagawin natin, lahat ng sakit ng motor mga katropa na meron kayong makikita black red, ang gagawin natin, isa-isa natin tatanggalin. Kada tanggal natin ng sakit, i-tester natin itong black red. Dapat mawawala siya. Kung nawala yung ilaw ng black red na to na kung saan mo tinanggal yung sakit, ibig sabihin doon yung part na mayroong grounded. So umpisahan natin dito mga katropa sa sakit na to. Nakatanggal naman na. Ito yung sakit na to, papunta rito sa ating push button. Meron din tayong makikita rito na black red. So nakatanggal na. Kapag tinestlight natin, mayroon pa ring ilaw. So ibig sabihin hindi siya ang grounded dito. Ngayon hahanap pa tayo. Ito meron siyang black red dito naman sa white na sakit na ito. Alisin natin. Pagkaalis natin ng sakit, test light, meron pa rin. Umilaw pa rin, ibig sabihin hindi dun yung grounded na yon. Tapos maghahanap pa tayo ng iba rito na mayroong black red. Ito mayroon siyang black red dito, tatanggalin natin. So natanggalan natin itong black red dito, subukan natin. Umiilaw pa rin, so ibig sabihin hindi rito ang problema niya. Tapos dito naman sa isang sakit na to, yung makapal na ito, kung mapapansin nyo, mayroon ding black red dito. Ito, yung black red dito mga katropa, kung tutuntunin nyo yan, papunta rito yan sa nakalagay sa elbow. Pero kung tutuntunin mo yan, yung sakit niya, ito yon. Tapos yung wire niya, ito yung wire niya, at ito yan. Ito mismo yung sakit na yan. Ngayon, subukan natin siyang tanggalin, hugutin natin, tapos i-test light natin kung mawawala na yung kanyang black red.
So kung mapapansin nyo mga katropa, nawala yung ilaw ng black red dito. So ibig sabihin, doon may problema sa socket na to, yung grounded. Ngayon kapag sinauli natin mga katropa yung socket, subukan natin isauli. Kung mapapansin nyo, meron siyang ilaw. Ibig sabihin niyan kasi mga katropa, kapag umiilaw yan, napapasukan ng negative supply yung wire na ito, na hindi naman dapat pasukan ng negative supply kasi ang supply nito ay positive. Ngayon kapag napasukan ng positive supply itong black red, magkakaroon talaga ng problema yung ating motor at hindi na andar. So ibig sabihin, ito yung grounded na motor ni boss, yung sensor na ito. Kapag sinauli natin itong socket na kulay itim, ngayon kapag tinislide natin siya mga katropa, hindi siya umiilaw ano, kasi walang grounded. Pero pag gagalawin ko ito mga katropa, yung wire niya, tatapik-tapikin ko yung wire ng sensor ng ating tambutso. Kung mapapansin nyo, ayan o, nagkakaroon siya ng grounded. So ibig sabihin, ito yung may problema. Kaya ang gagawin natin, i-unplug lang natin to. Pag na-unplug na natin yan, syempre kahit nakabit na to, wala na siyang grounded na dumadaloy. Pagkatapos nating matanggal yung grounded dito mga katropa, ang gagawin natin, itong dalawang wire na ito, ibabalik na natin sa dating pinagputulan nila dito sa fuse. Meron din dalawang wire dito sa fuse. Diyan galing yung dalawang wire na ito. So isasauli na lang natin to. Tapos tetestingin na natin kung aandar na yung motor ni boss. So ganun lang mga katropa kung paano mag-check ng grounded sa ating motor para kung sakaling wala tayong pang-diagnose, test light lang yung gamit natin. Ganun lang yung manual na gagawin natin para malaman natin kung saan yung parte ng grounded sa ating motor. Isa-isa natin tatanggalin yung mga socket at kung nawala yung ilaw, ibig sabihin doon sa part na yun kayo mag-focus dahil doon yung grounded ng motor. Kung sakaling umandar na yung motor ni boss mga katropa, i-change oil natin yung motor niya gamit yung Valvoline. Ang gagamitin natin dito ay Extra Clean Technology. Meron din isa dyan yung Premium Protection naman. Ito yung madalas na ginagamit din namin. So ito na mga katropa yung ginawa natin, yung dalawang black red, sinauli na natin doon sa dating pinagputulan dito sa fuse box. Tapos dito sa baba naman mga katropa, yan ang plug na natin. Tapos si Barkada, boss, bili ka na lang ng ano, bago mo, ano, bagong sensor. Tapos subukan natin mga katropa na isusi. Okay, subukan natin push button. Yun o. It's alive, sabi mo. <laughs> It's alive! <laughs> Katropa. <laughs> Yun o. Buhay na buhay. So isa pa. Susi natin. Push button. Iyon o. It's alive! So pagkatapos niya mga katropa, i-change oil natin. So kung sakaling ganun din yung may encounter nyo mga katropa, kahit na hindi black red yung nag-grounded, kung ano yung fuse na pumuputok dito, titignan nyo yung coding niya, tapos doon lang kayo mag-focus. Ilagay nyo yung test light nyo sa positive supply ng inyong battery, tapos i-test light nyo kung umilaw, ibig sabihin no, napapasukan ng ground talaga yung wire na yon. At yun yung hanapin nyo, isa-isa yung hanapin. I-manual nyo na test light kada baklas ng socket kung saan yung may color coding na yon, i-test light nyo yung wire. Kung umilaw pa rin, baklas ulit ng socket. At kung nawala na yung ilaw, ibig sabihin yung pinakahuling binaklas nyo, doon ang mayroong grounded. So ganun lang yung paghahanap ng grounded dito sa motor, kahit na hindi PCX o kahit anumang motor, ganun lang yung manual at kasimpleng maghanap kung saan banda yung grounded ng ating motor para hindi na natin to mababaklas. So okay na mga katropa, subukan pa natin isa pa. Susi natin, push button natin. Iyon o. It's alive! So yun lang mga katropa kung paano mag-troubleshoot ng ganitong klaseng problema at kung paano mag-solve ng ganitong klaseng problema sa ating motor kung sakaling grounded, kailangan gumamit kayo ng test light. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanood kayo sa ating video, marami kayo natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pagdi-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring. Sige! Eh mga katropa, ano yan, mga barkadang mekaniko yan sa... Saan sila, Waro? Binmaley sila. Pag hindi nila kayang gawin, tatakbo rito. So okay yung mga bata na yun. Natututo rin sila sa wiring. Pero syempre, ganun talaga, lakas ng loob. Pag hindi kaya, bitaw, pagawa sa mas nakakaalam para hindi na lumala. Yung motor ni boss, isang buwan pa lang boss, sunog na yung ano, stator mo. No, <laughs> walang warranty yung ano, pinagbila mo. Ah, dito boss, merong isang buwan warranty ha. Ah, pag nasira bukas, maghintay ng 1 month. Kasi isang buwan eh.